Good morning mga kanukis. Uh, this is once again Jojo Shamo T V. So content creator tayo, pugos tagimog content. Oh yeah! Alam nyo mga kanukis, nakikita nyo kasi naghugas tayo ng mga pakainan ng ating mga sisiw mga kanukis. Uh, nakikita nyo talaga yan kasi hindi naman kayo bulag. Para ang paglilinis natin dyan mga kanukis, para maiwasan natin yung mga microorganism tulad ng fowl cholera, salmonella, coccidiosis, white diarrhea. Uh, makukuha natin yan sa pamamagitan ng maruming pakainan mga kanukis. So kailangan lang natin hugasan, ipastrack yan mga kanukis. O ayan mga kanukis, tapos na yung paghugas. So ngayon nagbabad lang tayo ng tama-tama lang Integra two mga kanukis, wet feeding tayo para makatulong na stay hydrated sila sa mainit na panahon at mabilis bumuka talaga pag wet feeding mga kanukis. Plus nilakipan pa natin yan ng uh, King's Vita Plus na multivitamins from A to C plus may mga minerals, at ang pinaka the best dyan mga kanukis is yung uh, probiotic. Kaya yung manok natin may panglaban sa sakit, all weather protection. Uh, yung tinatawag nilang mga kanukis na prevention is better than cure. Ayan mga kanukis, isasalang na natin yung, ayan, equal sharing talaga yan sila mga, mga kanukis. Fast track lang natin, fast forward para hindi humaba yung, basta baka wala nang manood sa video natin. Ayan, tapos na. So yan, Childa number one. Mabilis kumain mga kanukis. So wag kayong magpataba ng manok mga kanukis. Ang pagtaba ng manok or sobra-sobrang pagkain na iniiwan nyo dyan, eh nagkakaroon yan sila ng overdose sa protina, which is ang unang ang unang maapektuhan ay eh, nagkakaroon ng gout yung manok natin at saka yung kidney, magkakaroon sila ng kidney problem mga kanukis. Ayan mga kanukis, uh, sa, sa huling kulungan na tayo. one hundred percent sure ako mga kanukis, tested and proven yan kasi yan yung gamit ko, King's Vita Plus. Kung gusto nyong gamitin yan mga kanukis, may uh, magpa-plus dyan sa screen nyo na link or uh, order basket. Click nyo lang yan to order. Oh yeah!
Cut the cameras.